Bawat sikta, denominasyon, relihiyon ay may kanya-kanyang pananaw pag pinag-usapan tungkol po sa langit. Pero kung pag-uusapan tungkol po sa langit bilang mga Kristiyano, meron talagang malinaw kung paano makarating ang isang tao patungo sa langit, ano po. At paniniwala ng iba ay makakarating daw doon pag namatay, diretso na agad sa langit. Ang iba naman, pag mabuti ang iyong ginawa, yun, diretso ka sa langit. Pag masama, kung kayang purgahin ka, purgatorio. Pag sobrang sama mo na, wala, impyerno ka na agad. At pakiramdam lang, may impyerno ngayon. Ano po? Meron ding ibang pananaw na gaya ng mga hindi naniniwalang meron Diyos, pero meron silang sariling relihiyon. Ang kaluluwa mo daw, pupunta doon sa hayop. Ano po, pag mabait-bait ka. Pag masama ka, doon ka sa pinakamaliit na hayop. Meron ding iba na pag namatay ka, wala na, tapos na ang buhay. Kaya may sinasabi sila na hanggat pwede mong gawin yun, gawin mo na. Pero sa Biblia po, sa 1 Corinthians chapter 15 verse 51 hanggang 56, may malinaw po doon na pag ang tao namatay, mamamatay ka talaga. Pagdating ng ating Panginoon Hesus, saka pa muling bubuhayin ito. Babaguhin ka sa isang kisap mata, sa huling tunog ng trumpeta, babaguhin ka at dadalhin ka sa langit. Yun ang malinaw sinasabi sa Biblia. Subukan mong basahin yung 1 Corinthians chapter 15 verse 51 to 56. Mas malinaw ang message dyan na bawat isa sa atin ay yun ang kalalagyan as long na ikaw ay mapananampalataya sa ating Panginoon Hesus. Kasi wala namang ibang pag pinag-usapan yung totoong langit na nasa Biblia ay tangi ang Panginoon Hesus lang ang may kaparaanan o ang daan, ang katotohanan at ang buhay kapag sumampalataya ka sa Kanya. So sana sa maikling mensaheng ito ay magdulot sa iyo ng hindi lang pagpukaw, kundi matuto ka tayo mismo matuto. Mahirap kasi yung sabi-sabi lang iba. Pag inaral mo talaga yung Biblia, yun talagang malinaw na sinasabi. Ano po? Kaya sa madalit sabi, wala pang nakarating sa langit sa ating kapanahunan na namatay. Nasabi, nandun na daw si ano, kasi santo daw yun, mabait daw yun, matulungin daw yun. May malinaw na sinasabi sa Biblia na nandun na sa langit. Si Moses, ayan. Si Elijah, ano po. Tapos si Enoch, ano po. At siyempre, yung ating Panginoon Hesus, kasi taga doon naman yun, ano po. Yun po yung malinaw na sinasabi na meron na po sa langit. Pero the rest po, mula kay Adan kay Eva, basta wala, hindi nabanggit sa Biblia, wala pa pong nakarating sa langit. Ano po. Kaya yung mensaheng ito, hindi po ito parang nagmamagaling ako, kundi parang ginigising po tayo ng Diyos. Siyempre ang Biblia na meron tamang katuruan. Kasi ang dami kasi ngayon nagtuturo, tuloy, malilito ka. Kaya pag sinundan mo talaga yung sinabi ng Biblia, yun talaga yung sinasabi niya. Ano po? Na yun ang tama na mangyayari kapag ang tao ay namatay ay sa pagdating pa lang ng ating Panginoon Hesus, saka pa lang po siya muling mabubuhay, babaguhin yung nasisira na katawan, na papalitan ito ng wala ng pagkasira, dadalhin tayo doon sa langit na bayan. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa pagiging panonood. God bless po. Bye-bye.